Hello, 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 hello. What's up, what's up guys? And it's me again. Hello. This is Pearl of the Orient Mutya T V. Ayan, isang mapagpalang gabi po. Uh, araw po ngayon ng Friday. Ayan, oh, dated po ng uh, September twenty, twenty twenty-four. Ayan, so ito tayo guys at tayo mag-upload ng video sa pagpapakilala ng mga mutya natin, no, sa gabing ito. Pasensya na kayo guys, no? At uh, medyo gabi-gabi tayo ngayon. Okay, so papakilala natin yung mga hiyas natin guys na uh, narito po sa altar ni Pearl of the Orient sa gabing ito. Naway inyong magustuhan. Oh, shout out na lang sa ating mga new friends there. Okay, welcome po at pakipindot na rin sa notification bell kung nais nyo po masundan ang aking pong uh, channel na ito. And don't forget guys, uh, click the subscription button. Okay? Just uh, subscribe this channel guys, no? Para at least updated po kayo kung mayroon man tayo mga upload videos o di kaya yung mga uh, ginagawa nating live streaming. Alright, so shout out na lang sa ating mga friends dyan sa labas ng bansa, sa ating mga overseas Filipino worker na lagi pong nakasubaybay, nakaantabay at nanonood po sa atin. Okay, good evening, good evening po. Saan ka man ngayon? Okay, aking uh, pangumusta at pinapaabot mula dito sa altar ni Pearl of the Orient. Ayan, maging man sa atin dito siyempre sa Pilipinas, from Luzon, Visayas at Mindanao. Isang mapagpalang gabi po, no, sa bawat isa nating mga kaibigan. So, kumusta dyan sa Katagalugan, dyan sa Luzon, maging dyan sa Visayas at maging dito sa atin sa Mindanao. Uh, mapagpalang gabi po, no? Araw po ngayon ng Friday. So, that's why guys, uh, abang kayabang kayo dahil meron tayong ipapakitang mga mutya, no, sa araw po ngayon ng Friday. Okay? So, tawag lang po kayo sa lahat ating mga kaibigan na nagnanais po at uh, nakagusto ng ating mga mutya o mayroon kang napupusuan na pinapakita ni Pearl of the Orient, no, sa gabing ito. Okay, just uh, call me guys, no? Itawag niyo lang po ako, tawagan, no, sa zero nine nine seven, seven nine nine, four two four four. Ayan, nandyan po yung ating numero sa descriptive title ng channel natin ito. Ayan, tawag po kayo guys kung sakaling meron kayong nagustuhan dito sa mga ipinapakita natin, no, na mga mutya sa gabing ito. Okay? So, eto, ayan, at tayo po ay magpapakilala ng mga mutya sa gabing ito guys, no? At um, before guys we go further, ito muna yung mga naipadala nating mga gamit, no, sa araw po ng Biyernes, dated po ngayon ng uh, September twenty. Ayan, no. Okay.
<clears throat> Kilala natin ito kay Brother Ronald Manlapas, diyan po sa may Valencia, Bukidnon. Kay Brother Rosendo Salutan, diyan po sa may Santa Maria, Bulacan. Kay Ma'am Florilyn Malit, no, diyan sa may Orani, Bataan. Kay Brother Mario Castro, diyan sa Negros Occidental. At kay Brother Michal Bilano, diyan po sa may uh, Metro Manila. Okay? Sa Pasig Manggahan, Metro Manila, Pasig City. Okay. So, ayan. Yung lima nating mga parcel po na naipadala po sa araw po ng uh, Friday. Okay? Ayan. So, abangan nyo na lang guys yung paparating nating mga gamit dyan. Ano? So, naway makarating sa inyo ng mas maaga. Okay, alam ko excited tayo na matanggap yung mga kagamitan natin, no? Mula dito sa Altar ni Pearl of the Orient. Ayan po. Okay, so abangan nyo na lang po. Bro Job, good evening diya. Niabot na ganiya ang uh, mga gamit tingala ko bro. Pag open na ako, gilamigas, nakulangan ang lana sa buti, pero ako lang gi-refill sa katong lana nga gihatag nimo na ako, bro Job. Ah, okay, okay, okay. Okay, sige brother J C Boy Clicks. Okay. So, ayun, ayun, mga kaibigan, no? So, pakita natin itong mga mutya natin sa gabing ito. So, guys, meron tayong apat na elements, no? Ito, guys, ang uh, tinatawag natin ang mata ng uh, ipo-ipo. Ayan. Okay. Yan ang mata ng ipo-ipo. Okay, meron tayong uh, uh, mutya ng hangin. Meron din tayong mutya ng tubig. Okay, so may dalawang elements na tayo. Hmm. Yan. At ang mutya ng lupa. Ayan o. Oh, yan ang hiyas ng lupa, guys, oh. Yan. Okay. Yan ang four elements. At saka ito, yung pangil ng apoy. Ayan o. Yan ang ngipin ng apoy. Ah. Yan ang ngipin ng apoy. Okay. So, mayroon tayong apat na elemento na tinatanyag po sa inyo sa gabing ito. Okay. Ayan, mga kaibigan, no? So, tawag lang kayo kung nais nyo po ng four elements, no? So, uh, mayroon tayong available na four elements. <clears throat> Ito guys ay uh, kilala nyo ang hiyas na ito. Yan. Ito yung tinatawag namin guys na mutya ng uh, larva ng paru-paro o yung tinatawag naming uh, tando-tando. Ayan, oh. Okay. Yan.
Pakilala natin, no? Ito yung um, larva ng paru-paro o yung bahay, bahayan ng paru-paro, no? Yung kanyang uh, bahayan nung hindi pa siya naging paru-paro guys, pero ito'y naging bato na. Okay, so maganda at lakas ng bertud na kanyang dala po sa buhay natin. Ayan. Mm. Okay, isang tando-tando, no? Yan. Okay, so you can call me guys, no? Sa mga mutya na ipapakilala natin. Alright, no? Mm. At saka, mayroon din tayong hiyas ng pagong. Ayan. Kilala natin ang mutya ng pagong. Okay, yan ang may butas pa sa gitna. Hmm. Yan ang mutya nating pagong. Okay. Sa mga naghanap dyan sa isang maswerteng hatid ng hiyas ng pagong. Ayan, ipinagkalob sa atin ng kalikasan. Ayan, at meron po tayo, no? So, hiyas ng pagong yan. Okay. Mutya ng pagong. Alright. <clears throat> At ito ang ating uh, mutya ng kuhol. Nagkristal guys, oh. Oh. Isa na namang hiyas ng kuhol. Ayan. Okay. Oh. Napakagandang mutya ng kuhol. Ayan, oh. No? Meron po tayo. At mayroon din tayo guys na oh, ito ay ang ngipin ng kalabaw. Oh, mayroon tayong ngipin ng kalabaw. Oh. Lakas sa katawan, no? Ayan. Okay, mayroon tayong ngipin ng kalabaw. So, siyang naghanap o nais ng mutyang ito. Ayan. Mayroon po tayo. Okay? Gusto niyo ng lakasan ng katawan. Alright. At ito guys, sa gabi ito, mayroon lang ulit tayo ng isang uh, puting alakdan. Ayan. Okay. Meron na naman tayong hiyas ng alakdan. Ayan ho. Oh. Mm. Tinagyan ko na naman ng sabitan. Yung kagabi nakuha na, no? Okay, so ngayon meron na naman ulit tayo guys. So pakilala ko sa inyo ang hiyas ng alakdan. Okay, ang isang puti na scorpion. Meron tayo niyan. So ready to ano na ito, no? Padala-dala ninyo guys sa inyong ano, katawan ang ating hiyas ng alakdan. Okay? Ayan. At ang mutya natin. At ito, ang mutya ng mais, kalamansi, mayroon tayong maliit na perlas at ang mutya ng bigas, no? Yan, nasa buti na yan. Okay? Maliit na perlas, mayroon uh, butil ng mais na yellow corn <laughs> at ang ating mutya ng kalamansi. So ayan ha, meron tayo niyan. At syempre sa gabing ito guys, may papakita ko sa inyo ano, sa mga mutya na ito. Tingnan nyo maigi guys, oh. Yung kagabi nakuha na, no? Oh, ito na naman, oh. Papakita na naman natin ang lakas ng dagat, oh. Ito ang bertud ng pusit. Ayan, oh. Diba, wangis talaga ng pusit guys, oh. Wow, ganda, no? Oh, yung kagabi nakuha na. So ito na naman tayo guys, oh. Isa na namang mutya na napakaganda, oh. Yan, oh. Ang mutya ng pusit. Okay. So ayan. So okay guys, tawag lang kayo, no? If ever na magustuhan nyo ang mutyang ito, mga mutya na pinapakilala ni Pearl of the Orient, tawag kayo guys. So di kayo screenshot nyo sa ating mga kaibigan dyan, ano, na nagkakagusto or mayroong napupusuan sa pinapakilala nating mga mutya, no? So ayan mga kaibigan. So ta- you can call me guys, no? Tawag kayo, baka maunahan na kayo. <laughs> Alright, tonight guys, ayan, okay. So good evening na lang sa inyo. Araw po kayo ng Friday, okay? Friday po kayo. So yan po yung mga mutya nating uh, pinapakita po na mga matitikas at talagang uh, nagbibigay ng uh, swerteng hatid sa buhay-buhay natin. Natin, itinatanyag na po ni Pearl of the Orient sa bawat isa na mga kaibigan natin. Okay? So what to do guys is to call me. Tawag lang po kayo, ano? Pag-usapan natin yung mga nais nyo at uh, baka sakaling magustuhan ninyo, no? Okay, so ayun mga kaibigan. Alright, so hanggang dito muna. Kita-kits ulit tayo bukas, bukas Sabado. Araw po ng September twenty-one. Okay, bilis ng panahon talaga, no? So diyan na muna guys, at tawag kayo pagka ninais at ginusto niyo po, okay? So bye bye for now guys. This is Pearl of the Orient Mutya T V. Thank you so much for your uh, support and keep in uh, tuning in here. Thank you so much. Bye bye for now guys. God bless everyone. Bye bye.